So, meron tayo ditong luya, sibuyas, at bawang. Tapos, paininitin na natin ang mantika sa kawali. Ayan, ilagay natin ang bawang, sibuyas, at syempre, halo-haluin lamang po yan. Pagkatapos mahalo, isusunod na natin ang luya. Ayan, so, hinalo-halo lang yan. Yan, hanggang lumabas na yung kanyang aroma. So, pag medyo mabango-bango na, sunod na natin ang luya. Pantanggal kasi ng lansa yung luya. Para sa ating lulutuin, pampagatas or pampadami ng breast milk supply para sa mga breastfeeding mama katulad ko. So, yan, hinalo-halo ko lang yan. Ang ating luya dyan. So, yung luya ko is 5 pesos lang yan. Binili ko ng 5 pesos. Inubos ko na lang din siya. Saka sabi nila, pampaganda daw yan ng boses. Ewan ko lang. Hindi naman gumanda yung boses ko. <laughs> So, yung chicken, tapos ko nang mahugasan yan. Ayan. So, yan yung isusunod natin. Ayan. So, okay na yung ating luya. Kaya, isusunod na natin ang ating chicken. So, ilagay lang natin yan. Ayan. So, ilang piraso lang yan kasi mahal kasi yung chicken. 130 pesos lang yung chicken. Ayan. Tapos, halo-haluin ulit. Gusto ko kasi yung matanggal yung kanyang dugo-dugo. Ayan, bago siya sabawan. Ayan, hinalo-halo lang para dumikit yung hinalo natin kaninang mga spices. Spices ba tawag doon? So, yung bawang, didikit siya dun sa, maniniit siya dun sa laman ng chicken. Ayan. Halo-halo lang.
I understand.
So, matagal yung paghahalo-halo ko kasi gusto ko kasi makikita na wala ng dugo yung chicken bago ko lagyan ng tubig yung ating pinakasabaw para ating higupin mamaya pag naluto na. So, ayan, mag-add na tayo ng sabaw or tubig. Tubig para sa ating chicken. Ayan. So, may dugo kasi yan ng chicken na konti, kaya hinugasan ko muna. So, konting sabaw lang para malasa. Sakto lang dun sa ilang pirasong chicken. Ayan. So, add na natin yung ating sabaw. Ayan. Tapos, nakulangan ako dyan, kaya magdagdag pa tayo ng konti. Ayan. So, ayan, takpan na natin. Uy, maliit. So, palitan natin ng sakto dun sa ating kawali. So, malaking takip. Ayan. At antayin na natin kumulo. Ayan. Nilakasan ko yung apoy. Charan! Kumulo na. So, lalagyan ko na siya ng chicken cubes. Ayan.
Ay, yung ano pala, hindi pa nahimay.
Ay, hindi pa? Sige lang po. <laughs> Akala ko na himay na yan.
<laughs> Nako.
Sige lang po.
Hindi pa na.
So, nahalo-halo ko na siya at magdagdag tayo dito ng isang magic sarap. Ayan, hindi ako gumagamit ng asin. Ayan, yun lang, dalawa lang yung timpla ko talaga.
Opo, saglit lang!
So, hindi pa kasi nahimay yung malunggay, kaya ayan, maghihimay muna ako ng malunggay dito para mailagay natin doon sa ating chicken. Ayan. So, nilagay ko lang si Lara sa kanyang high chair para makakilos ako. Ayan, susunod na natin yung ating malunggay. Hugasan muna ng maayos yung ating hinumay na malunggay pala.
Ouch! Ang init.
So, nilagyan ko siya ng siling haba. Pampabango kasi yan. Tapos, halu-haluin lang. Ayan. At takpan natin. Mag-antay ulit tayo ng 2 minuto. After 2 minutes, ayan na. Ready na ang ating chicken. Ayan. Nag-iiyak kasi siya, kaya nilapag ko na lang siya at binigyan ng laruan. Ayan yung cotton buds, kinalat na ng love-love ko. Pero tuwang-tuwa na siya, hindi na siya nag-iiyak. So, okay na ang ina. May salamin naman doon. So, habang nagluluto ako, multitasking, nakatingin ako doon sa anak ko kung ano na ginagawa. So, kain na tayo.
Di ko pa.
Oh, ano yan, Bi?
Wala.
Wag ah, masakit yan, Lance.
Oh, 5 points. Ako naman. Wala. 5 points na ako. Uy, uy, uy. Uy. Oh, zero. Wala. Ulit. 5 points ako ah. Oh, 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 oh. 2 points. Points. Oh, oh. Basag. Wala, wala. Ayun. Uy, uy, uy. Ulit. Wala din yan. Oh, opa. Wala. Wala man. Touch. Stop. Wala. Station. 7 points. Oh, 2 points ka.
Kuya, oh.
Uy, oh.
Kuya.
Ah, yum, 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 ah.
Malunggay. Nakain si Kuya ng malunggay. Very good si Kuya.
Ikaw naman.
Favorite ko yung part na pakpak kasi malinamnam. Sarap niya.
8 points. Ikaw naman. Oh, oh, oh. Wala. 2 points ka pa.
So, higop lang ako ng sabaw. Wala kasing asin to, kaya pwede siya higupin.
9 points. Makapag-na ako.
Hindi siya maalat. So, malaking tulong yung mga sabaw para madagdagan yung gatas.
Ah! Ah! 3 points ka na eh.
Plus, malunggay. Pag malunggay, nakapadagdag talaga ng gatas. Mapupuno na naman yung dede. <laughs> Yung dede ni Lara mapupuno.
Mm.
Uy, uy, ah.
Ah. Kuya, oh. Very good si Kuya. Oh, chicken. Chicken? Ah. Chicken. Mm. Mm. Okay. Ha? Chicken mo yan. Lalagay yan dito. Mm. Yummy. Mm. Mm. Mm.
Up, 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 up. Sa pamay yung... Ay, hindi ko pa nang
That's all for today, guys. Magluto na rin kayo. Ang tawag dito ay tinola lang naman. <laughs> Tinola lang. Pampadami ng ating breast milk. Bye!